Welcome back mga idol. Susubukan natin ngayon mag-change gear oil gamit ang Yamalube. Bago tayo bumili nito, nagtanong muna tayo sa mga expert na mekaniko, kung pwede ito gamitin sa Honda Beat. Ang sagot ay pwedeng pwede. Kaya ito ang ating gagamitin ngayon. Mayroon naman nakalagay dito na, for automatic motorcycle only, hindi naman nakalagay, for Yamaha motorcycle only. Kaya pwede ito sa ibang brand ng motor. Tingnan natin sa owner's manual kung ilang taon dapat mag-change gear oil. Dito tayo sa final drive oil. So, dito nakalagay, regular replace every two years, pero sa atin hindi ko paabutan ng two years. Hanggang isang taon lang ang pinakamataas. walumpu peso lang naman itong gear oil. At dito sa oil capacity ay zero point one zero liters after draining. Equivalent ito ng isandaang mililitro. Tama lang itong isang boteng oil natin. Kung nag-disassemble ay zero point one two liters, katumbas ito ng isandaan at dalawampung mililitro. Ihanda ang mga bagay na ito bago tayo mag-change oil. Oil pan. Labindalawang millimeter wrench, mas mabuti ang closed wrench. Linisin muna natin. Unang tanggalin ang drain bolt. Itagilid natin para maubos lahat ng oil. Maitim at medyo malabnaw na ang used oil. Dapat na talaga itong palitan.
Huwag masyadong higpitan baka ma-loose thread. Tamang-tama lang. Tumunog na, wala nang laman. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa inyong panunood. Sana nagustuhan at nakatulong ako sa inyo kahit kunti para makasubscribe na kayo sa aking munting channel. At para ma-update din kayo sa susunod kong mga video.